Ito guys, pauwi na tayo. Pero may nakita tayong mga gamit dito. May mga iba-iba rito. Oh. May mga welding machine guys, oh. Welding machine. Oh, diba may rin dito. Mga portable guys. Napakagaganda nito. May mga hammer. Hammer to sir, no? Magkano dito?
Kaya sir, bigyan lang namin ng 3.5.
3.5. Ayan sir, ano name mo?
Edward po.
Si Sir Edward. Ay, ikaw sir? Si Sir Jeffrey. Oh, yan ha. Ito yung mga latag nila dito guys. Pero ganda oh. Nakasakay na. Oh, pang ano to sila guys. Bodega raw to galing mga paninda nila. Ito 3.5 to sir.
Yes po.
Oh, 3.5 sa mga ganitong grinder sir.
Yan sir, 1-1 lang yan. Tsaka 1-3 yung Kawasaki natin.
1.1. Fix na yon.
Hindi pa sir, may bawas pa yan.
May bawas pa yon. Oh, may mga bawas.
Lahat tayo rito sir, may bawas.
Oh, lahat daw may bawas guys. Oh, katulad nito sir, mga portable na to.
So sir, yung ano namin, Japan. Malakas to.
Oh, ganda oh.
Brushless, 100% copper yung motor. Binibigyan lang namin ng ano, 3-2, may bawas pa yan sir.
Oh, 3-2, may bawas pa raw. Pare-pares itong mga dilaw na to.
Ito yung mga ano namin sir, mga heavy duty namin.
Oh, yan oh guys oh. 3-2.
Opo sir.
3-2 guys oh.
Ito yung pinakamura natin sir, 1-4.
Pare-parehas ang presyo. Ito yung ano 1-4.
Yes po.
Tatak makita.
Makita.
Oh, ay ilang battery niya nakano? Isa, dalawa na.
Dalawa na sir. Yes po, complete set na yan.
Sa halagang 3-2, dito sa 3-2 to, dalawa na yung battery.
Ito yung set ng 3-2 natin sir. Para makita ng mga viewers mo.
Oh, tingnan natin guys yung set ng 3-2. Oh, sa mga viewers diyan guys oh. Anong oras kayo nang pumupunta rito, sir?
8 po, andito na kami sir.
8. So dito talaga kayo nakapwesto.
Yes po, dito po talaga.
Oh, 3-2 guys sa mga viewers diyan oh, na nangangailangan nitong ano portable na barena ba to?
Arena. Yes sir.
Oh, dalawa na yung battery nito guys oh. Oh, kompleto.
May handle.
3-2 guys. Oh, set na yan guys ha. Daming mga ano oh. Oh, daming real bits, 3-2 lang.
Daming drill bits na kasama.
Oh, may mga bawas pa raw yun guys oh.
May bawas pa yan sir.
Sa mga welding, portable welding machine mo.
Yan sir, yoko natin.
Hello po.
Ano lang yan? Negotiable price.
Oh, magkano sir?
3-3, negotiable price pa yan sir.
Oh, 3-3 daw, may negotiable price ano pa rin daw yun, may bawas pa. Oh, negotiable pa yun guys oh. Eto sir, parehas lang ba yan?
Ito sir, 2 in 1 to. MIG.
Ah, MIG.
MIG at saka rad. Ito rad lang po ito.
Ayan ang rad. Ito MIG to. May MIG ang.
MIG, may kasama ni siya MIG wire.
Oh, yun, may MIG wire na sa loob guys, oh. Magkano dyan, sir?
Ito sir, 3.8.
3.8.
Pero may ano yan, bawas sir.
May bawas pa, oh. Katulad din ito, may bawas pa rin to.
Yes sir, parehas may bawas po yan.
May grass cutter kami dyan, sir.
Yun, oh.
Gusto mo? Grass cutter.
Oh, di ba? Kami rito. Ito, sir, pang ano to, ah?
Water pump sir, 0.5.
Water pump. 0.5 guys na water pump. Magkano, sir?
2,000.
2,000.
Grass cutter par, magkano?
Oh, guys, oh, 2,000.
Cutter, ayun o, 4.5.
Oh, guys, oh, meron pa rito na ano. Anong pangalan niyan?
Ayan sir, sewage pump.
Sewage pump.
Tsaka, ano, pressure washer.
Pressure washer, guys.
Yes po.
Magkano sa pressure washer?
Yan sir, 3.5. Kaya nang bigyan namin ng 3.3, 3.2.
Oh, 3.5 pero kaya daw hanggang 3.2, guys. Etong ano na to, magkano naman?
Ito sir, ano na to? 3.8. Bigyan namin 3.5.
3.8. Oh, hanggang 3.5, oh. Oh, guys, dito kayo pumunta sa ano kanto ng Carmen Planas, guys. Ito yung ano nila, gamit nilang sasakyan, guys. Dito nakalatag yung mga paninda nila. Oh, dami dito, guys. Malalaking bawas, ha?
Lahat brand nyo sir. Lahat brand nyo, may warranty din tayo.
Oh, lahat brand new, guys. May warranty pa raw to. Oh, di ba? Eh dito may mga warranty, oh. Unahin niyo na yung may mga warranty, guys, kasi pwede niyo ibalik sa kanila rito kung sakali man may mga damage man o may problema doon sa nabili nyong unit.
No problem, nasa unit. Tsaka tinitesting muna namin dito yung unit sir bago kunin ng customer.
Bago, oh, di ba? Dinig nyo guys, ha, tinitesting pa nila rito bago daw kunin ng customer.
May generator kasi tayo mag-testing sir.
Oh, yun, may generator, oh. O, kompleto dito guys, mang testing may generator sila. O, kung mga gustong bumili ng mga gamit guys, ha, may mga welding machine dito. May compressor, sir, oh.
Yes sir, meron.
Oh, mini compressor, oh. Magkano naman dyan, sir?
Ano, 4,000, 37.
3.7, oh, compressor.
Oo.
Oh, ganda, oh. 3.7 lang, oh.
Yan. 120 PSI, 9 liters yung tangke.
Oh.
1.7 horsepower.
Oh, guys, dinig nyo yung mga sinabi, ah.
Lagay ka ng payong, ang init dito. Oo nga sir, late ng payong namin sir eh.
Oh, yun, oh. Oh, dun sa cutter na yun. Ano ka?
Circular saw sir.
Ah, circular saw. Magkano?
17, 15.
1.5, oh.
Oo.
1.7 to 1.5, guys. Yan, oh. Pwede nyo i-testing dito kasi may mga generator daw sila rito.
Oo, pwede. On testing.
Ito ba yun?
Circular, ano yan sir?
Yung,
Mini cut off machine, 7 inches. May kasamang talim na pangkahoy.
oh, yan guys, ah.
2 in 1 yan sir.
2 in 1. Magkano dyan?
3,000, negotiable price.
Oh, 3,000 negotiable price daw guys, oh. Oh, dito na kayo, oh.
Oh, di ba? Dami oh. Ito naman sir, ano tawag nito?
Planer po.
Planer.
Yes, sir.
Oh, yan guys, oh, planer oh. Makita rin ang tatak. Magkano diyan?
Kita. Ayan, sir. 1.7.
Sir, yun lang.
1.7 oh.
Negotiable price din yan, sir.
Asira, sir, pwede.
Oh.
Lahat negotiable price.
Lahat negotiable.
May warranty kami dito, sir.
Ito ano tong isang to?
Sir, sir.
Spray gun to, sir.
Spray gun?
Ito, sir, mga barena to, sir, lahat.
Di mo na kailangan ng air compressor para magpintura.
May di kuryente, may di
Talaga?
Dito ka na lang.
battery.
Oh, guys, oh.
Di battery na yan.
Di battery daw to.
Sir, sir. Ito, 1.4, sir.
Pampintura. Hindi mo na kailangan daw
4 set na yan, sir.
Air compressor.
ng compressor.
Dalawang battery, may kasamang
Meron ng ano, ito dala na lahat to.
Oh.
Rechargeable
nail gun, sir.
Yes, sir, rechargeable yan.
sir, no? Magkano uli?
2.3, negotiable price.
Oh, 2-3 guys, negotiable price daw yun, no? Oh, guys, sa mga viewers natin diyan, puntahan nyo na lang tong latag nila rito.
Ay, sir.
Yan. Oh, si sir ah. Oh, shout out ulit sir ah, sa inyo. Salamat na marami.
Shout out sa mga viewers ni sir. Punta lang kayo dito.
Oh, yun oh.
Yan, 900, sir.
Oh.
Negotiable lahat dito ng presyo.
May kasamang mga bala, sir.
Oh, yun oh. Pwedeng testing dito.
May
Yes po, ma'am.
Opo, ma'am.
mabibili doon, sir. Ah, Lazada, Shopee, pwede sa hardware, meron din.
Ito, ma'am, 1.4. Complete set na din po siya. Ito, 1.5 yung ano natin.
Nakabox.
Ito yung set ng DeWalt.
Oh, kompleto ma'am oh.
Dalawang battery. Unit, charger.
Ganda na po, no?
Yan, bigay ko 3 to.
May warranty pa kayo.
May warranty.
Oo.
Oh, may 2-3 kami, sir.
Oh, di ba, ma'am?
2-3.
Eh, dito pwede kayong ano, maraming ano rito, oh. May bawas pa lahat pala rito ng mga ano nila.
Pwede testing muna bago kunin.
Unit. Oh, testing daw muna bago kunin.
Lahat bago, walang
Lahat bago, guys, walang luma rito. Ayan, oh, kita nyo naman. Oh, di ba?
Marami tayong stock.
Maraming stock to. Andun sa loob, oh, ng stock yan. Oh, ayan guys, dito na kayo pumunta. Eh, ano to? Paano kayo nagtitinda rito? Everyday, sir? O
Everyday po.
everyday po.
everyday? Anong oras kayo nandito, sir?
Alas 8 hanggang alas 4:30.
Alas 8.
Alas 8 daw hanggang alas 4:30, oh. Oh, guys, ah, dito na kayo pumunta.
May warranty kami dito, sir.
Oh, may warranty daw, ah. Oh, di ba? May mga warranty sila rito. Kaya sa mga viewers diyan, dito na kayo pumunta. Brand new na. Oh, may warranty pa.
May warranty pa.
Saan ka pa doon? Oh, di ba? Oh, doon pa lang sulit na eh. Brand new, may warranty pa.
Tinitesting muna.
Oh, testing muna 'yun bago nyo raw makuha, kunin dito, bilihin. Oh, di ba? Oh, sir, thank you ng marami sa inyo, ha.
Yes, sir. Shout out sa mga viewers niyo po.
Oh, salamat. Oh, thank Oh, follow for more daw.
Follow for more.
Oh, Khobuntin Vlog, guys. Subscribe nyo.
Sir, ano kita?
<laughs> Khobuntin Vlog. Oh.